Kahulugan ng sastre sa panaginip. Ang isang sastre sa isang panaginip ay nagdadala ng isang mensahe tungkol sa kasanayan at kakayahan. Sinasagisag nito ang katumpakan at kadalubhasaan sa paggawa ng maganda at dekalidad na damit. Sa isang panaginip, ang isang sastre ay maaaring kumatawan sa iyong kakayahang pamahalaan ang iyong buhay. Ang mga panaginip tungkol sa mga mananahi ay maaaring maging tanda na mayroon kang potensyal na lumikha ng isang bagay na maganda at mahalaga. Ang mga panaginip ay kadalasang may mga simbolo na kailangan mong iugnay sa mga pangyayari sa totoong buhay. Ang isang mananahi sa isang panaginip ay kumakatawan sa kasanayan, katumpakan at pagiging ganap. Ang mga panaginip tungkol sa mga mananahi ay maaari magpahiwatig ng pangangailangan na maging mas malikhain. Nangangahulugan din ito na kailangan mong kompletuhin ang mga bagay ng may higit na pansin. Ang pananahi ay isang proseso na nangangailangan ng katumpakan at pasensya. At ang mga pangarap tungkol sa mga mananahi ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan na tumuon sa pagkamit ng mga layunin. Ang mga panaginip tungkol sa mga mananahi ay nagpapahiwatig na kailangan mong galugarin at bumuo ng pagkamalikhain upang maipahayag ang iyong sarili at kompletong kasiyahan. Ang mga panaginip tungkol sa mga sastre ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon depende sa konteksto at individual na damdamin. Walang tiyak na kahulugan ang panaginip na ito, ngunit sa pamamagitan ng pagsasaalang-alang sa simbolismo at iyong mga karanasan sa buhay, maaari kang makatulong na matuklasan ang tunay na kahulugan sa likod ng iyong panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng sastre. Ang mga panaginip tungkol sa mga mananahi ay may maraming iba't ibang simbolo. Ang isang karaniwang simbolo ay nakakakita ng isang sastre. Maaaring mangahulugan ito na naghahanap ka ng solusyon sa isang problema o kailangan mo ng tulong sa pag-assemble ng isang bagay. Ang mananahi sa panaginip na ito ay kumakatawan sa mga kasanayan kailangan mo upang makumpleto ang isang partikular na gawain. Minsan, ang makakita ng isang sastre sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong pangangailangan na pagbutihin ang isang bagay tulad ng pagpapalit ng iyong pananamit o pag-iisip. Maaari rin itong mangahulugan na kailangan mo ng payo mula sa isang taong may partikular na kasanayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sastre na gumagawa ng mga damit. Ang isa pang simbolo na madalas na lumilitaw sa mga panaginip tungkol sa mga mananahi ay ang paggawa ng mga damit o pananahi ng mga damit.
Maaari itong magmungkahi na ikaw ay lumilikha o nagplaplano ng isang bagay sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaari magpahiwatig na kailangan mong kumilos at magsimula ng isang bagong proyekto. Ang mga damit na ginawa sa iyong panaginip ay maaari magkaroon ng malalim na kahulugan. Ipinapakita nito na maaari kang lumikha ng kakaiba. Nangangahulugan din ang panaginip na ito na ikaw ay naghahanap at nagpapahayag ng bagong anyo sa pamamagitan ng pananamit. Ang isang panaginip tungkol sa isang mananahi na nananahi ng mga bagong damit ay maaari mangahulugan na sinusubukan mong hanapin ang iyong pagkakakilanlan. Naghahanap ka ng mga paraan upang mapabuti ang iyong sarili tulad ng isang sastre na ginagawang magagandang damit ang mga damit. Ang panaginip na ito ay maaari din sumagisag sa iyong pagnanais na ipahayag ang iyong pagkatao sa pamamagitan ng mga damit na iyong isinusuot. Kung ang isang sastre ay gumagawa ng mga damit para sa iyo, maaaring nangangahulugan ito na sinusubukan mong umangkop sa iyong kapaligiran at naghahanap ng mga paraan upang maipahayag ang iyong sarili ng kakaiba. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na dapat mong alagaan ang iyong sarili at balansihin ang iyong personal na buhay sa iyong trabaho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sastre na sumusukat sa iyo. Ang isang panaginip tungkol sa isang sastre na sumusukat sa iyong katawan ay maaaring isang senyales na ikaw ay naghahanap ng hustisya o katotohanan. Tulad ng isang sastre na gumagawa ng mga tumpak na sukat, kailangan mong matapat na suriin ang iyong sarili at ilipat ang iyong buhay sa isang mas mahusay na direksyon. Ang panaginip na ito ay maaari din sumagisag na ikaw ay naghahanap ng katiyakan at hustisya sa isang kasalukuyang relasyon o sitwasyon. Bukod pa rito, ipinapakita ng larawang ito na ikaw ay nasa proseso ng pagplaplano. Makakatulong kung handa ka para sa isang magandang kinabukasan. Ang panaginip tungkol sa isang sastre na sumusukat sa iyong katawan ay nagpapahiwatig na dapat mong bigyang pansin ang iyong mga pisikal na aspeto. Ang panaginip na ito ay isang babala upang gumawa ng karagdagang aksyon upang pangalagaan ang iyong sarili. Tulad ng pag-schedule ng check-up sa kalusugan o pagsisimula ng isang fitness program. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging isang sastre. Ang panaginip na maging isang sastre ay sumisimbolo sa pagnanais na magkaroon ng mga espesyal na kasanayan at bumuo ng mga talento sa isang partikular na larangan. Maaaring naghahanap ka ng layunin o gusto mong maging mahusay na isang partikular na trabaho. Ang mga panaginip tungkol sa pagiging isang sastre ay maaaring magpahiwatig ng iyong mga pagsisikap na makamit ang pagiging perpekto. Inilalarawan nito ang iyong kakayahang lutasin ang mga problema at maging eksperto sa isang partikular na larangan. Hinihikayat din ng panaginip na ito ang karagdagang pag-unlad ng iyong mga kasanayan at pagpupursige sa isang karera na interesado ka.
Kung nanaginip kang gumawa ng mga damit, ito ay maaaring mangahulugan ng pagtanggap ng espesyal na atensyon o tulong mula sa isang tao. Ang panaginip na ito ay maaari rin maipakita na ikaw ay pumapasok sa isang bagong yugto sa iyong buhay na magbibigay ng makabuluhang benepisyo. Ang mga panaginip tungkol sa paggawa ng mga damit ay nagpapahiwatig ng pagnanais na ipahayag ang pagkamalikhain. Ang simbolo na ito ay maaari din maglarawan ng pagnanais na maging mas independyente at kontrolin ang iyong kapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pananahi ng mga damit. Kung makakita ka ng pananahi ng pantalon, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa paglutas ng mga problema. Ito ay maaari magpahiwatig na ikaw ay naghahanap ng isang paraan upang ayusin ang isang hindi magandang sitwasyon o harapin ang isang nag-aalalang problema. Samantalang ang panaginip tungkol sa isang mananahi na nagtahi ng punit na pantalon ay nagpapahiwatig na nahihirapan kang mapanatili ang balanse. Nakakaranas ka ng mga sitwasyon na minsan lang naaayon sa iyong mga plano. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na manatiling adaptable at flexible. Sa kabilang banda, ang pagtahi ng mga punit na damit sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nagpapagaling. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay naghahanap ng isang paraan upang malampasan ang mga emosyonal na sugat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-away sa isang sastre. Kung nakikipag-away ka sa isang sastre sa isang panaginip, nagpapakita ito ng mga damdamin ng pagkabigo o salungatan. May mga problema na dapat mong lutasin sa iba at ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na maghanap ng patas na solusyon. Ang panaginip na makipag-away sa isang sastre ay nagpapahiwatig ng pagharap sa isang hindi pagkakaunawaan sa isang tao. Ang panaginip na ito ay isang babala upang harapin ang problemang ito ng matalino.